For today's video, sasamahan ko nga na bibili ng uling ang magbe-birthday na tropa. Wala na namang pasok ang mga person kaya tanghali na naman na gumising si Junjun. Kaya pagkaligpit ko ng higaan, naghilamos at nagluto na ng makakain. At may bisita nga kami, ay este, bisita pala, nakikain. Binubula pa nga ako, masarap daw ang niluto kong pares, kahit hindi naman mabubula, di ba? Libre naman yung pagkain, di ko. Maya-maya umalis na nga kami, sumakay na nga kami sa aming bicycle brum brum. Sa mga gustong mag-Japan nga guys, dapat marunong kang magbike. Baka pagdating mo dito, magkatumba-tumba ka at mahulog ka pa sa maling tao. Ay, ambot!
<laughs> Oh, no, no.
Nakarating na nga kami sa aming bilihan ng uling pero maaga pa naman kaya nagpasya muna kaming mamasyal. Nagpunta nga kami sa malaking mall dito. Nakita namin ang sinehan, manunood sana kami kaso wala pala kaming pera. Kaya nag-window shopping na lamang kami. Magaganda ang mga sapatos, mga damit, mga branded pero grabe, ang mahal. Sana all, di ba, minamahal, hindi kagaya mo, hindi ka minahal. Sa paggagala nga din namin, nakita namin na may mga pilihan pala dito ng mga pasalubong. May mga chocolates, wine, mga foods ng iba't ibang bansa at mayroon ding mga cakes. Bumili nga kami ng merienda at nagpunta na kami sa labas. Nagtambay kami sa mga upuan na nasa labas nga ng mall. Doon na namin kinain yung binili namin na pagkain sa loob ng mall at bumili na lang kami sa bendo ng maiinom pa. Konting pahinga lang, umalis na nga kami. Kaso lang nadaanan namin ang MacDonald. Kaya tinakam kami at pumasok nga kami at nag-order na kami. At syempre, hindi mawawala yung aming pangmalakasang kore, kore, kore des, onegaishimasu, <laughs> zenbu desu, unaji desu. Ganun lang. Maya-maya dumating na nga ang aming order at nilandakan na nga namin. At si paring Mortal nga, kala mo, commercial. Langhap sarap daw, lalo pag kinakagat na. Ay, ambot. At syempre, dito sa Japan, sa McDo, ikaw na ang magliligpit ng kinainan mo. Kaya kami na ay nagligpit. Umalis na nga kami at bumili na nga kami ng uling. Pagkatapos magbayad, bumili na rin kami ng gagamiting disposable sa happy kaarawan nila dito nga sa Daiso. At syempre, dito sa Daiso, dito sa aming binilihan, DIY ang pagbabayad. Tapos na nga ang lahat at sinakyan na naman namin ang aming pangmalakasang bicycle brum brum at nakauwi naman kami ng ligtas. Salamat Lord sa paggabay. Bye-bye!